Ang laki ng truck na lumiko. Saan pupunta yun? Hello? Tagal din nakapag-video. Galing ako sa sakit. <laughs> Lumala yung ubo ko. Nilagnat ako last week. Hindi rin ako nakalabas-labas. Ngayon, punta ako ng Makina Moto Bazaar sa may Pasig. Tingin tayo kung ano meron dun. Tapos, may bibilhan din ako ng merienda mamaya sa Opus. Kalang pangalan eh. Inalis ko pala yung Pro Shade nitong helmet. Tapos gamit ko tong Oakley. Gamit ko dati pag bike. Ang pangit na nitong Oakley ko na ano na eh. Yung coating niya na tatastas na. Kaya ang ginawa ko kagabi, tinanggal ko yung coating gamit scotch tape. Ayun oh, usable na siya ulit. Yung gulong ko hindi na rin masyado nagbabawas ng hangin. Yung kulay green na Vespa. Kaya hindi niya nakita. Kalimutan ko pala i-lock yung helmet ko. <laughs> Nakaayos na siya ngayon. So may Ligaya tayo dadaan. Tapos dire-diretso na lang. Sana hindi traffic. Kanina umuulan eh. Kanina umaga. Pero tumigil na. Hindi ako naka-line up ngayong month dito sa Feliz eh. Pero sa twenty-six sa Taytay ako. Morning. Doon tayo sa susunod mag U-turn. Hmm, parang traffic dito. <laughs> Ayun, daming sasakyan dito. Wrong move. Dapat dito ako di, di ako dito dumaan. Traffic. Yung C five na lang mamaya. Tignan mo, pabalik din oh. Ano? Hindi masyado mainit. Sabagay, wala ring araw. Pila ba yan?
Maambon. Sa Opus na lang ako magpa-park. Punta rin naman ako dun mamaya. Tagal ng pila eh, hindi gumagalaw. Oh, maambon na. Lakarin ko na lang papunta dito. May mga nakamotor. Ito. Meron kayang parking. Sikip. Naku, parang wala.
Pero nakakabili. Ano yung kasama nito?
Bali, parang ganun sir, naka-harness package.
Ayan, uwian na. Maambon ba? Hindi. Teka, binalik niya sa akin yung ano eh, yung resibo. Bubulsa ko lang. Nasa likod na ito. Wala akong nabili. Marked as safe. <laughs> Natitempt ako sa ano, Cardo eh. Kaso, hindi ko naman siya gagamitin for communication. Gusto ko lang yung J B L na speakers. <laughs> Baka mayroon mas murang version ng Cardo. Lagi lang naman ako mag-isa, hindi ko naman kailangan ng may kakausap ako. Ano kaya yung pinaka mura na meron J B L speakers? Titingin din ako kanina ng sapatos. Gamitin ko na lang tong leather boots ko lagi. May nakita kasi ako sa Reddit. Naaksidente siya, tas yung kadiri yung paa niya. <laughs> Kaya medyo natakot ako ulit eh. Ah, kadiri, naalala ko tuloy. Nagtitingin din ako kanina. Yung display ng iPhone Air. Gusto ni Tin ng Air eh. Ako gusto ko lang yung normal na iPhone na lang. Inisip ko pa kung mag-upgrade ako. Nakakainis kasi. Naka iPhone ten S kasi ako. Kaso si-, pangit na ng battery. Eh kailangan ko ng iPhone para doon naka-pair tong Apple Watch ko. Oo, hindi na rin ma-upgrade tong Apple Watch ko sa latest kasi hindi na ma-update yung iPhone ten S sa latest din na O S eh. Hindi ko naman kailangan ng magandang camera na iPhone kasi may, may iba naman akong camera. Tapos di ko alam, tinotopak yung ano, pocket three ko kanina.
Napindot ata yung on habang nandito lang sa bag. Walang battery, chinarge ko pa naman yung kagabi. Tapos pag kanina in-open ko ayaw, kinabahan nga ako, akala ko sira. Pero nagbi-blink lang siya na red. Ubos siguro yung battery. Punta muna ako ng ano, Hypermart sa may bayan. Bili ako ng turon. Bumili rin ako ng pasalubong eh. Pad, beef pad thai. Tapos bumili ako ng one liter na uh, black iced tea. Strawberry black iced tea. Okay lang. Medyo mapait. Tapos kumain ako sa board. Ano bang tawag doon? Board burgers eh. <laughs> Bored and hungry. Ewan ko yung unggoy. Okay lang din, maalat. Kaso mahal, four hundred. Nakakaumay din agad. Yung budget ko para sa kung ano mang upgrades dito sa motor, baka gamitin ko na lang pang pocket money sa travel. Meron din grit kanina eh, yung itong armor, inner armor. Nagtanong ako kung magkano yung armor lang. Ay yung ano, itong face layer lang. Walang pads. Nasa three five din, mahal ah. Ay hindi ko natanong yung Jersey Mate kung magkano yung ano lang. Hindi ko maalala kung magkano yung sa Jersey Mate. Pero tinanong ko rin. B M. May Suzuki pala dito. Medyo dumidilim na rin. Tatanggal na ako ng ano, N D filter. Bibili dapat ako ng chin mount para dun sa H J C ko na helmet. Kaso wala silang stock. Tapos bibili rin dapat ako ng second helmet na ano, na speakers para din dun sa H J C. Kaso ang haba ng pila sa Freedconn. Init pa naman. Tinamad na akong pumila. Baka bumili na lang ako sa Shopee. Sa Riverbanks na lang ako dadaan. Sana hindi traffic. May mga test ride din sila eh. Gusto ko sana makatry ng Giorno. Pero parang wala akong nakita. Puro mga Honda big bikes lang meron. Hanggang bukas pa yung event. Pag masipag ako, i-edit ko to agad para ma-upload mamayang gabi. Daming sasakyan sa kabila. Oh, sige, tama. Dito na lang ako dumaan. Doon ako sa hypermarket sa tabi ng Andok's. Mas malapit sa ano, palengke.
Itong mga big bikes, di ko alam kung anong gusto ko matry eh. Siguro ano, Triumph four hundred. Kasi magaan. Ang gusto ko maupuan lang para ma-check ko yung height, yung X A D V. Kasi mataas daw yun eh. Hindi ko alam kung kaya ko. <laughs> Naku, ang traffic din dito. Baka umikot na lang ako. Marcos Highway. Mas gusto ko dito maandar. X-Max. Vespa. Grabe usok nun ah. U-turn na kaya ako dito? Maluwag naman eh. Sige, U-turn na ako. Parang din ako. Sa looban na lang ako ikot-ikot. Can you save more? Kaso, saan ang parking? Okay, parking ng motor. Ito, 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 ito. Ngayon lang makapag-park dito. <laughs> Ng motor. Ayun, sakto. Sikip. Yan, bibili, bili lang ako ng turon. Nakalimutan ko na naman palitan yung settings. Hindi ako naka-ultra wide kanina. Yung pauwi. <laughs> Hindi kasi dapat ito yung gagamitin kong camera kanina eh. Titignan ko pa mamaya yung pocket kung bakit siya namatay. Minsan na nga lang magamit na lobat pa. Sana lobat lang. Ayun na. Nakabili ako. Uy, maambon. Bumili ako anim na turon. Eh, tumutulo na naman sa visor ng helmet ko. Uwian na. Hala. Dumadami yung patak.
Lapit na ako. Sana hindi umulan na malakas. Isa pa, natitempt akong bumili ng isa pang camera. Yung three sixty. Kaso, gastos na naman. Pero yun, baka hindi na. Happy na ako sa mga camera ko. Ito, Action five, helmet cam, yung Pocket three, kapag naglalakad na. Tapos, pang still photos, yung Ricoh. Ambulance. Malakas yung ulan. Pero okay lang kasi lalabhan na rin ulit to. Pati yung pants. Ano ba? Ito ba yun? O yung green? Uy, kasalubong. One way to ah. Yan lang. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye. Nagta-traffic na dun. Wala, pati dito sa Lilac. <laughs>